Hello guys! Welcome back again to my vlog. For today's video is meron naman tayong budol. And isi-share ko naman ito sa inyo ngayon. And since maraming naghahanap nito, is nag-order talaga ako. So syempre sa Shopee pa din tayo umorder. So ito yung, ayan, pasukan na, marami na naghahanap dito ng medyas. So itong medyas na to is 3 pair na po yung isang ganito. So for only 50 pesos ko lang po binibenta dito sa aking tindahan. And sa mga nagtatanong kung magkano ko po siya nabili is ilalagay ko na lang dito sa screen kung magkano yung bili ko dito. So, yun is pang high school. So, meron din akong pang elementary. Ayan. So, same pa rin siya. Extra small pala to. Extra small. Ayan. And isang ganito is 3 pieces or 3 yung pair niya. And 50 pesos ko pa din to binibenta dito sa aking tindahan. And yung price nito is ilalagay ko din dito sa screen. Hindi ko talaga siya maano kasi andun sa Shopee shop ko. Hindi ko makita kasi isa lang yung cellphone ko. And bumili na din ako nitong panyo. Ayan. Madaming naghahanap dito sa akin ng panyo and bumili na nga pala ako. So nagtataka ako, iba't iba talaga yung design nito. Parang hindi naman kasi magkakulay lang sila. O, ayan. Guys, parang wholesale ko din siya nabili. So 12 pieces. And ilalagay ko din dito sa screen kung magkano yung price nito, guys. So, yun lang. Tatlo lang yung laman nito. And yung total lahat is 508 kasama na yung shipping fee, guys. So, sa mga may tindahan dyan, is pwedeng pwede nyo po ito idagdag sa inyong tindahan, guys. Kasi kahit paunti-unti is meron naman talaga maghahanap dyan sa mga lugar nyo ng mga ganito na mga product. So, yun lang po for today's video. Bye-bye! Happy selling!